Oh, Brother Matt, sa tulong ng ating mga kaibigan dito sa Bureau of Immigration, solve na ang problema ni Kuya. Thank you. Thank you, boss. Thank you. Thank you. Brother, kumusta? Thank you, ha.
Nandiyan po si
Thank you, ha. Oo nga, tama-tama, ano, bago mag-January. Nasaan siya? Siya ba? Ano, kuya? Game ka na?
Game.
Oh, brother,
Kumusta po?
eto, good news.
Ano? For OTing?
Oh. Diyan tayo. Ano, kumusta ka?
Okay naman, sir.
Special ka sa mga to eh, oh. No? Una ka. Good morning. Ano ang instruction?
Ayun po, bawal po i-laminate. Ito po, bawal po i-laminate. Tapos
Papa-Xerox. Bawal i-laminate. Nanumpa ka na.
Bawal po yung bumabasa ito.
Paano ka nanumpa eh? Ah, ang lakas oh. Oh, Brother Matt.
Yes po.
Sa tulong ng ating mga kaibigan dito sa Bureau of Immigration, solve na ang problema ni Kuya. Brother, yung nabanggit ko sa inyo, yung kasama natin na nagtangka na humingi ng suhol, eh, Kuya, palampasin na natin yon, ano. Pero kay Kuya, okay na yon. Ako naman bilang public servant, hindi pa okay yon. Pero ibig ko sabihin hindi okay, kapag may tumawag sa ating office Para magsilbing warning sa mga tao natin, iparating ninyo, kapatid, pag may na-receive akong complaint na kapatulad nung kay Kuya, at ako naman, more than 30 years sa public service eh. Magkwento ka lang, alam ko na kung totoo o hindi. Okay. So, in fairness naman sa ating kasama, talaga namang ang walang perpektong tao, nagkakasala lahat. Okay?
Yes.
Eh, nag-usap na kami ni Kuya, kakalimutan na niya yung attempt na humingi ng suhol sa kanya, which is 100,000 pesos. No? Pero, 6 digits. No? In-identify niya, base doon sa detail, tumatama eh. <laughs> No? Pero, siyempre, kailangan lagi may due process. Kaya nga, hindi ko ilalabas ang mukha niya sa social media kasi dapat patas tayo eh. Pag napatunayan, ilantad natin para magsilbing warning sa iba. Pero kung sakaling may magrereklamo sa ating office, Brother Matt, para alam nung ating mga kasama sa public service, sisimplihan na lang natin. Makikipag-usap tayo sa PNP CIDG, Criminal Investigation and Detection Group. Kakausapin natin ang CIDG ng PNP at entrapment na lang. Pinakamadali kasi pag may humihingi ng suhol, maglabas ka ng pera, idaan mo sa laboratory, gawing mark money, ibigay sa humingi ng suhol, tapos entrapment para may ebidensya, may kaso. No? So kasi kawawa naman si Kuya, senior citizen na, PWD pa, tatangkain pa na hinga ng suhol. Anyway, at least tinulungan nyo, mabilis, kaya yung mali ng inyong tao, absolto na, ano? <laughs> No? Kasi Brother Matt, hindi tayo masyadong ano sa kapwa eh. Kasi lahat naman tayo nagkakasala, walang perfect. Ang gusto na lang natin, wag nang maulit pa at wag nang may mabiktima pa. Actually, may kamag-anak ako eh. May inasikaso, hiningian din. Naikwento ko yung sitwasyon ni Kuya. Yung pala, nung nag-asikaso siya, hiningian din ng malaking halaga.
Kaya lang nung panahong yon, wala pa akong ganitong advokasya at wala pa ako sa position. Pero siyempre, kung nalaman ko yon, hindi ako papayag. No? Anyway, again, brother, salamat.
Sir, Congressman.
Kuya, pasalamat ka.
Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much, sir.
Tama-tama. No? Paglilinaw pala, no? Baka itong mga kaibigan ko, malito. Brother Matt, at sa iba natin mga kababayan, hindi ito trabaho ng congressman. Ang ano ko lang, brother, eh katulad niya, sino ba naman ang tutulong sa kanya? Lumapit sa aming opisina, kaya kailangan tulungan ko. At doon sa ating mga kababayan, babantayan ninyo, palalakasin pa natin ang ating advokasya. Ang ating sunod na advokasya, Brother Matt,
Yes po.
sa kawani ng gobyerno, bawal ang suplado. Oo.
Yes po.
Tatarbahuin ko yan. Tatarbahuin ko yan. Hindi, magbigay tayo ng tip. Ano, Benji?
Kunting hint lang, boss. Kunting hint lang.
Magbigay tayo ng hint. Ang office ko walang intelligence fund. Pero gagawa ako ng intelligence team. Random. Pipili tayo ng ahensya ng gobyerno. Mag-o-observe yung ating intelligence team. Pag nakita halimbawa, masungit ka, masama ugali mo, tatarbahuin ka.
Kami nang bahala.
Dapat kung kawani ng gobyerno, hindi suplado.
Tama po, tama po.
Oo. Yun ay warning. Alam mo kung bakit naisip ko yan? Yung advokasya natin sa motorista, yung pagtatanggol, parang ano na eh. Dati kasi nasa 500 ang tawag na natatanggap namin araw-araw.
Day and night ko.
Day and night. Ngayon parang 20 na lang, tapos yung mga 15 or 18, parang nagkukonsulta na lang, no?
I-inquire na lang po.
Ang talagang may reklamo, mga isa o dalawa na lang. So, kaya lilipat naman kami. Yung advokasya para sa motorista, parang magaan na magaan na sa amin. Eh, parang nananabik kami na tumulong eh. Kaya dahil alam na alam ko naman, hindi lahat, pero may mga ahensya ng pamahalaan na ang sasama ng ugali ng empleyado. Alam niyo yan, di ba? Sila ang ating isusunod. Gagawa ako ng intelligence team. Oo. Yan ay tip para magsilbing warning. Tapos, ang gagawin natin, brother, katulad din ng advokasya sa motorista. Pag na-confirm natin na mali ang ginagawa ng isang kawani, ilalantad natin sa publiko ang kanyang mukha.
Kasi, pag kasi ang usapan ay public service, lawyer ka?
Hindi po.
Oh, ikaw. Kapag usapan public service, hindi mo ako pwedeng pagbawalan eh, na mag-video. Kasi wala tayong pag-uusapang personal. Public service, public awareness. So yun lamang po doon sa mga kawani ng gobyerno na suplado, masasama ugali. Hintayin ninyo kami sa susunod na mga taon. Uumpisa namin sa 2025. So kahit ako, na-excite ako doon sa ating susunod na advokasya. So again, paglilinaw po, hindi ito trabaho ng congressman. Lamang ating pong pinapalakas, pinapalawak ang ating advokasya dahil walang ibang tutulong at magmamalasakit sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Yun lamang po, maraming salamat. Brother.
Congressman, sige po.
Brother, ha, talagang panay ang pasalamat ko sa inyo eh. Nakakailang kamay na ako eh. No? Brothers, paano? Ingat lagi. Tawag lang pagbalik mo na Australia. Ingat po. Bye-bye.